Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys, pag-uusapan natin ngayon. Bakit ba tayo hirap kumuha ng corona dito? Kung ano to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Grand Philippines tayo ngayon. So ako medyo na-excite ako sa August 29 kung sino nga ba ang magiging kandidata dito sa Miss Grand Philippines. Kaya lang, ang tanong ko, ano nga ba ang tsansa ng mananalong Miss Grand Philippines sa Miss Grand International? Kaya-kaya natin makipagsabayan sa mga kandidata na lumalahok ngayon dito sa Miss Grand International? Makuha kaya natin ang corona? So yan ang mga katanungan natin. So kung iisipin mo, medyo gahol na sa oras ang Miss Grand Philippines kasi nga parang ang pageant ng Miss Grand ay magaganap na this coming first week ng October. So, ang coronation night ng Miss Grand Philippines baka maganap ay second week ng September. Kung iisipin mo, konting panahon lang ang preparasyon niya para sa competition niya sa Miss Grand International. So, dapat nga ba ganito nga ba ang ating national pageant? So, medyo kasi kung ako ang tatanungin mo, dapat talaga 6 months bago mag-pageant ay meron na tayong reyna sa mga pageant na lalabanan natin mula sa international pageant. So, ayun na yung pinaka talagang the best duration na paghihintay ng kandidata. Pero, okay din naman, practical din naman kung 3 months ago na magkukumpit yung kandidata sa international, dapat may reyna na tayo. Kasi parang feeling ko, kailangan kasi ng kandidata na magkaroon ng transformation mula sa kanyang paghahanda para sa laban niya sa international pageant. Siyempre, kailangan pag-aralan ang bawat aspeto ng pageant. Ang nagiging problema kasi dito natin sa Miss Grand, bukod doon sa sinasabi nila, nako, niluluto lang naman tayo ni Mr. Nawat dyan, nako, pinaglalaruan lang tayo. Hindi ko nakikitang ganon. Kasi kung ako ang tatanungin mo, kung mag-o-observe ka sa ibang country, katulad na ng halimbawa ng Colombia, ng Brazil, ng Venezuela, na bihira din silang manalo o hindi pa sila nananalo dito sa Miss Grand International.
Pero taon-taon, talagang nagpapadala sila ng matinding kandidata na talagang papalo talaga sa top 5. Nung nakaraang taon ang Venezuela, hindi sila nakapasok sa semifinals. Isa sila sa mga na El Tocuyo. Pero this year, nagpadala sila ng talagang masasabi kong bonggang kandidata na alam mo yon, kayang makipagsabayan talaga sa mga kandidata ngayon taon na to at possible na manalo ngayon taon na to sa Miss Grand International. And then ganun din ang Colombia. Ang Colombia din, nagpadala sila nung nakaraang taon na talagang pumalo na kulang na lang ay putungan ng corona pero nauwi lang sa second runner-up. And then, ngayon taon na to, matinding kandidata ang ipinadala ng Colombia para sa Miss Grand. Kumbaga, never give up. Wala tayong naririnig mula sa Venezuela. Nako, naluluto lang naman tayo dyan, napaglalaruan lang naman tayo doon sa mga powerhouse country katulad ng Venezuela and Colombia. Bagamat talagang lalo pa nilang pinag-iigihan ang pagpapadala nila para sa laban nila dito sa Miss Grand. So, ako naman, parang sa akin, ang Pilipinas kasi isa to sa mga kilala talaga pagdating sa beauty pageant. Isa to sa mga tinitignan ni Mr. Nawat na maraming magagandang Pilipina or beauty queen na talagang masasabi natin kayang manalo ng Miss Grand. Pero siyempre, dapat yung kandidata na pinapadala natin dito sa Miss Grand, yung talagang pinili ng organization at talagang, alam mo yon, yung siguro hindi dahil appointed, yung nasa Binibining Pilipinas, maganda ang pinapadala ng Binibining Pilipinas mula kay Parulsha hanggang 2017. Kasi kung iisipin mo, nagra-runners up naman tayo. Pagdating kay Eva, I think mali lang siguro yung kandidatang pinadala natin kasi syempre, depende kasi yun sa transformation ni Eva, kung siya ba ay talagang pinaghandaan niya ng todo-todo. At nakita naman natin na talagang medyo nagkaroon ng problema. Noong 2019 naman, yung kay Samantha Lo, medyo dito talaga okay sana yung si Samantha Lo eh. Kasi matangkad, maganda. Kaya lang yung performance na <laughs> hinanda ni Samantha Lo, medyo hindi talaga swak, di ba? And then, naging open din si Mr. Nawat sa mga kandidata na gusto niyang ipadala ng Binibining Pilipinas sa Miss Grand. Kaya lang, talagang hindi talaga ibinibigay ng Binibining Pilipinas. Ibang kandidata ang ipinapadala. Kaya isa din yun sa mga dahilan kung bakit naliligwak talaga tayo ng bonggang-bongga kahit na magaling yung kandidata natin. Kasi ang hinahanap ni Mr. Nawat, dapat ayun yung ibinibigay. Kasi tulad nga ng sinabi natin na siya lang naman ang namimili din kung sino yung mananalo. So dapat talaga yung gusto niya at swak talaga doon sa panlasa niya. Ngayon, parang mas lalong nagiging matindi ang labanan sa Miss Grand kasi talaga pinasukan na nila ng business. Dati body, beauty, and brain lang. Ngayon, pinasukan pa nila ng business. So kailangan talaga malakas yung hatak mo talaga sa tao.
Sabi ko nga sa Miss Grand Philippines, isa na dito sa mga tinitignan natin na pwede talaga natin ilaban. At dito naging open din naman si Mr. Nawat na gustong-gusto niya tong si Herlene Budol. Bakit si Herlene Budol yung kailangan? Kasi syempre, si Herlene Budol, malakas talaga yung hatak sa tao. Number one yon. And then, nakita naman natin na may beauty din talaga sa Herlene Budol. Hindi naman dahil lang sa, ang beauty kasi ni Herlene Budol, pang Miss Grand talaga eh. Kasi Budol naman. Ako para sa akin hindi. May katangian si Herlene Budol na talagang pwede talagang ilaban sa Miss Grand. Kaya lang ando doon din na magiging tagilid lang din tayo pagdating sa Q&A. Kasi syempre may Q&A portion pa dito, may mga speech pa rin ang Miss Grand na kailangan talaga, ayun talaga mapaghandaan ni Herlene Budol. At hindi naman ligid sa ating kaalaman na si Herlene Budol medyo sumasablay talaga siya pagdating sa Q&A at sa mga <clears throat> ganitong mga eksena. Pero kung sasabihin mo naman ganda at saka pasabog at talagang rampahan, ay makakasabay doon sa Herlene Budol. Hindi sure win, pero alam mo yon, yung talagang pwede talagang makapasok sa top 5. So, yon. So, I hope na sana si Herlene Budol, mapaghandaan niya lang ng bonggang-bongga. So, wag nating madaliin kasi syempre, sabi nga, mas maganda ng sure win din talaga ang laban niya, di ba? So, yon. So, sa Herlene Budol lang isa sa mga nakikita ko na talagang pwede. And then, pangalawa, I think, sabi ko nga, si, hindi naman ano sa inyo, si Aliana Aduana. Kasi si Aliana Aduana, bukod dun sa matalino, maganda, sexy, talagang masasabi natin, eksenadora talaga. Wala siyang eksena na talagang hindi kumabog. Kaya nga sabi ko, habang look younger pa, habang alam mo yon, fresh overload pa, so dapat talaga isalang. So isa siya sa mga potential talaga na pwedeng makasungkit ng corona. Ewan ko na lang <laughs> kapag hindi pa yan, di ba? So marami naman. Sa ngayon, naririnig natin si CJ Apiasa. To be honest, malaki din yung chance ni CJ Apiasa na maibalik ang Pilipinas sa pwesto ng top 5 dito sa Miss Grand International. Bakit ko naman nasasabi to? Magaling si CJ pagdating sa Q&A, pagdating sa rampahan, eksena, kabugan. Kaya lang, kung si CJ ang mananalo dito ngayon, parang ano, para sa akin, gahol na siya sa oras para sa kanyang compete. Pero mababawi yan ni CJ kasi hindi na siya magte-training ng pasarela. Siguro tututok na lang siya sa mga wardrobe na gagamitin niya at saka syempre sa styling. And then, I think kayang sumabay ni CJ Apiasa. Kung si CJ Apiasa ang makukuha natin ngayong bilang Miss Grand Philippines, I think malaki yung chance natin na talagang pwedeng makipagpukpukan At makipagkabugan dito sa Miss Grand. So, nandoon lang tayo na siguro kailangan back to zero pa rin tayo, huwag tayo masyado mag-expect, lalo na kung maliit lang naman talaga yung preparasyon ng kandidata natin. Minsan kasi parang feeling ko nasa organization din yan eh. So, dapat kasi yung organization natin sa Pilipinas talagang pinaghahandaan yung mga ganitong pageant, lalo na binigyan sila ng opportunity na magkaroon ng solo pageant. Sana sila din, hanapin din nila yung kandidata na talagang alam mong swak, hindi lang maganda. Kailangan kabugera din. Dapat alam niya kung ano yung tipo ng hinahanap ng Miss Grand para, alam mo yon, hindi tayo malagay sa alanganin sa competition natin. Kasi tayo naman, yung support naman natin, nandoon eh. Kasi parang kaya nga nafe-feel ng mga tao na parang nagagamit o naluluto o napaglalaruan ang kandidata kasi maling kandidata nga ang napapadala natin sa Miss Grand. So, yon. Saka nandoon na parang syempre yung pride din ng mga Pilipino na parang ano ba yan? So, parang bakit hindi kami manalo-nalo dyan? So, dumadating din talaga sa puntong ganon. Yung pride ang nagiging dahilan kung bakit parang nag-aaway-away dito. <laughs> So, yan. So, ako para sa akin siguro, back to zero. And then, kung si CJ Apiaza ang mailalaban natin sa Miss Grand, I think magandang opportunity to sa atin na makabalik sa top 5, sa top 10. Kasi alam mo talagang kakabog din naman talaga si CJ. And then, nandoon lang ako sa part na siguro wag tayo mag-expect na mananalo kasi syempre alam naman natin si Mr. Nawat talagang gusto niya talaga may ibubuga at yung ganda talaga ng ano. Hindi ko naman sinasabing hindi maganda si CJ. Maganda si CJ, kaya lang si CJ kasi yung beauty niya hindi ganun ka-charm. <clears throat> Kaya medyo doon sa part na yon. Pero kung performance ang pag-uusapan, I think CJ Apiaza one of the best pagdating sa mga performance na ganito. Kaya parang feeling ko, kaya ni CJ makatungtong ng top 5 or makapasok tayo sa semifinals ng top 10. Pero syempre, nandoon pa rin tayo na suportahan natin. Malay nyo naman, bigla niyong masungkit ang first golden crown, di ba? Kaya lang, huwag tayo mag-expect masyado kasi alam mo yon, maliit lang ang preparasyon ng magiging pambato natin sa Miss Grand International. So, bukod kay CJ, sino pa ba ang nakikita natin? Parang feeling ko wala naman na. Pwede na ngang i-appoint si CJ para maghanda, <laughs> di ba? So, yon. So, ba't tingnan natin sa August 29 kung sino nga ba ang magiging kandidata dito sa Miss Grand Philippines. Malay ninyo, may isa pang kandidata dyan na biglang kumabog. But ang akin lang sana, yung kandidata na ipapadala natin, Sana wag bago. Kasi parang feeling ko pag bago kasi medyo hindi talaga pwede isabay sa Miss Grand kapag baguhan na kandidata. Dapat well-experienced na siya talaga pagdating sa rampahan at kabugan. So, agree ba kayo? So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, guys, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po kayo nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys. Paalam.